Medyo malakas ah. Hinaan mo ng konti. Medyo naririnig ko eh.
Sorry ah. <laughs> Nagugutom na kasi ako eh. <laughs>
Ba't mo agad sinabi sa akin? <laughs> Kasi pinatunog mo ng ganyan.
Ang lakas ba?
Oo, oh, baka, baka meron naman dito. Bili muna tayo. Gusto mo?
Hindi, okay lang. Kaya ko pa naman tiisin eh.
Ano ka ba? May pera pa ako dito. Huwag kang mag-alala. Kasi magtatanong na muna. Nay! May... Alam ba kayong bibili ng pagkain dito?
Ay, naku, walang nagbibinta ng pagkain dito. Dala namin yan, baon namin eh. Eh, hindi niyo ba alam? Eh, o sa susunod na istasyon, doon bumili kayo ng pagkain.
Hindi ho eh. Susunod ba?
Oo, kaya lang, bukas pa.
Bukas!
Hmm. Tara, Alanis, inaantok na ako para makatulog ako.
Gabo!
Nay?
Ah, Nay?
Ah, tuwatang kwintas sa inyo to.
Ah, bakit?
Naiwanan nyo dito.
Ay, oo nga pala. Nako, maraming salamat, anak. Mahalaga to sa akin. Ito lang naiwan ng asawa ko sa akin eh. O ito, kain kayo. Pagsaluhan nyo na lang ito, pabuya ko sa inyo.
Uy!
Sige, sige, okay.
Sigurado kayo?
Oo, sige.
Baka magutom kayo, ha?
Okay na, busog na kami.
Okay na? Sige.
Sige.
Salamat, salamat.
Salamat po.
Okay.
Ikaw talaga.
Ayan.
Gabo? Eh, bakit mo naman kinuha lahat? Mamaya hindi pa kumakain si Lola eh.
Nagtanong ako sa kanya kung kumakain na siya. Tsaka ano ko ba? Alam mo nga, oh, nagmagandang loob tayo tapos yun yung binigay sa atin. Hindi naman natin ninakaw yan, di ba? Kaya huwag ka na mag-alala. Sige na, kumain ka na. Panawid gutom man lang.
Iniisip ko lang kasi si Lola, mamaya hindi pa kumakain. Kawawa naman.
Ay, na yun eh. Sige na, ganito na lang. <clears throat> Isipin mo, nasa date tayo. Tapos, ito, isang malaking restaurant to. Tapos sa gilid natin, may magandang bakal. May mas magandang view dyan.
Saan?
Sarap ba? Naka! Isa ako! <laughs> Saklap. Hmm.